Nakapag-back to Christ ako noong 1999. Natuklasan ko yung programa ng Back to Christ sa pamamagitan ng programa sa radyo ni Father Lahi at saka si Elder Bear. May revelation kami sa Bagong Silang. Ang una kong pinasisimba yung dalawa kong anak, mga 3-year-old at saka 5. Pagkatapos ako nasa patwalk. Tinitingnan ko lang, sabi ko walang pagkakaiba yung sa pinanggalingan kong relihiyon dahil chismisan bago mag-start. Kasi wala din pinagkaiba, sabi ko. Pero sa madalit sabi, mga ilang weeks yun na lagi akong nag-ano tuwing Sabado, hinatid yung mga anak hanggang sa isang Sabado, nung magdadasal na, parang iba ang pakiramdam ko doon sa dinadasal ba. Parang iba ang naging feeling ko. Magaan, lalo, ang napagaan ang pakiramdam ko. Tapos, sa madalit sabi uli, pag uwi ko ng bahay, iba yung parang magaan, lalong gumaan. Nabautismuhan ako doon sa Lemery, nandoon si Father Lahi, yun ang first time na, kasi 3 beses na ako nabautismuhan eh. Iba ang pakiramdam ko noong mahawakan ko si Father Lahi, yung papunta kami doon sa tabing dagat. Ang wish ko na mga tuloy-tuloy lang. Kasi ako naman, kung ano ang maitutulong ko sa krusada, gagawin ko na lang, hindi yung mag-promise-promise kasi promises are made to be broken eh, di ba? Basta sa akin, basta gumawa, kaya hindi ako mahilig mag-promise-promise na yan kasi wala eh. Kung sino ang nagpa-promise, yung pa ang walang ginagawa eh. Ako po si Sita Bolarda, Tatak Original, since 1999. Happy, happy, happy 30th anniversary at happy birthday, Father Lahi.